Ano ba to? Ano ba to? Ako na makalaki na. Kuya! Ah, ayan na. Ayan na guys. Nalaglag na. Another. Wow! Yun, magandang morning sa inyong lahat mga katropa. Dito. Bali, magtuloy kami ng buya dito sa uh, Pacific Ocean. Kaya nagpe-prepare ng ating team katropa. Bali, dalawang buya ang aming pupuntahan dito. Ayan. Ganun pa rin mga tropa, sa isang buya ay limang bato ang aming pabigat. At baka medyo mababaw dito. Baka mga ilang milyahe lang dito.
Nakasalba. Pwede malambal.
Layo sa tabi. twenty milyahe lang sa, sa Dalaga. Ayan, natinaan ko pa sa taba. Shout out kay Taba. Yan, bali, natignan namin dito. Ah, uh, uh, kuya. Partner ni Kermit. Kermit. Lakad ko mga meron. Kuya.
Ano, yung unang lumi. Ay, wala pa ito.
Patay, patay, patay.
Biko pala, biko.
Ay,
Ano? Eh, ano ba to? Ah, walang kalabsaw. Bukot. Kay Biko. Shout out nga pala kay Kalagas.
Atras!
Kalagas sa buko.
Yan guys, mga ito. Ah,
Pinakalam daw.
eh, nakakalangsaw, yung mga bato. Yan. Hindi mo sino ba? Oh, nadali pa yung mga. Yan, shoutout nga pala kay Kalagas. Ayan ay mga tumat mga tropa. Pa, pa, pa. Gilid. Diretso na, diretso na. Diretso.
Balik, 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 balik na, balik na, balik na.
Ayan na, ayan na, oh, diretso.
Yan, yan, yan. Brother Boy, nakatingin lang eh.
Ah, mabigat na, ano. Maraming boulders din sa ilalim. Yan. Ayan na. Wow, yun ang makalangsaw. Basa lahat. <laughs> Yun ang makalangsaw sigurado. Yan guys, sa uh, bato. Uy, si Kalagas, nakakapal na. Nakakapal na. Ano lang, galing ang grabe ito. Yan. Yan nga pala sa masisipag na magtulak ng bato. Ayan. Oh, pagilid. Ayan na. Angat yan, angat. Oh, oh. Yan, shout out sa mga masisipag magtulak ng bato sa Dinahican. Ayan o. Ah, guys, yung panguli. Yan. Tama na yan, si Kalagas.
Ito, panglas na ba ito ito mga tropa, panglima. Okay. Ah, ano yan? Wow.
Ang ganda ng lalaki.
Ay, ito mga kapatid, mga tropa. Humawak din kay Ruben. Yan. Yan na. Ingat, kay Ruben. Isa pa.
Pa.
Isa pa. Pa, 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 pa. Wala pa. Ayan na. Ayun. Yan, natin yung mga bunutin mga tropa. Mga, mga dalawang
Ano mayata na ako.
Kailangan yung Kuma, mama. Ilan ka dyan?
Mama kayo sa kuya. Mama ka na.
Yan, shout out sa ating mga tropa.
Wala na pong mama sa'yo.
Sa mga masisipag na tumutulong dito sa pagpupunta buya. O, shout out ko muna. Yan, si Kalgas guys, sa mas ito. Bago po namin malaki na yan. Kaya mga tropa, bali yung nasa banyera ay ubos na. Kalahating rolyo yun. Nandito yung sunod po ng rolyo. Tingnan natin kung gaano kalalim ito. Baka baka natin malapit na sa tabi. Nasa, ha? Bali, twenty biyahe lang ito sa tabi, sa Dalaga. Ayan, shoutout nga pala sa mga butigero. Mga butigero kayo. Ayun. Mga apat. Diba? Ako, buti ka lang iman, nagbuti ka na naman.
Kailangan ay.
Ayun.
Kailangan.
Lahat tayo kailangan natin.
Mas ma mas nangangailangan siya.
Hindi, pwede. Kailangan natin lahat. Baka sarili ka.
Ay, mga singkwenta mahigit ang bugso. Ari dito.
Oo.
Okay.
Lapit, lapit lang ay, dalaga.
Lapit lang ay.
Kaya mga dalawang araw lang tap, abante. Lapit lang ay.
Ito mga tropa. Maganda ang pagkakaano nila. Nakaayon. Hindi siya nagugulo. Yung uy.
Ayan mga tropa, yung unang rolyo. Tapos na. At pangalawa naman. Ayan yung pangalawa ba? Sumabit. Yun, buti na lang mabilis si tropa. Nasa ilalim pala eh. Shoutout nga pala kay Tropa Alvin, yung ating magaling na kusinero.
Shout out.
Magaling magtadtad ng ano. At pasensya na kayo, medyo di tayo makangiti.
Okay.
Medyo maganda yung ating mga ngiti ngayon.
Shout out kay Don T V.
Oh, thank you, thank you.
Tropa. Shout out dito.
Yan, shoutout kay Tata.
Ako sila.
Siyempre, shoutout sa aking kaibigan na yan, best friend ko na yan. Ayan o.
Ay, ay ka dyan.
Uh, shoutout nga pala. Shoutout pala. Shoutout pala. Shoutout nga pala. Eh, may iyayin ito sa personal, pero paglasing, may pagsayaw na yan. <laughs> Alam mo ha.
Hindi tinatago.
Oo, may tinatago pala yung mga step na magaganda.
Nayayamot lang ako ay. Sinabing mamaya kakain.
Nagkain na na. Abay, gutom na. Iya, mo na. Pag gutom na yan. Pasensya mo na. Nagugutom na. Iya, mo na.
Tayo.
Sarap lang nila ubusin ang ulam at pagtira sila.
Hindi maiwan.
Oo, kaway maging maiwan ay. Yan, medyo mainit pala yung ating kusinero at nagkainan na sila. Sinabi ng mamaya na. Yan. Medyo talaga ganyan talaga mga kusinero, nainit minsan ang ulo. Minsan naman ay nasa mood. Kaya minsan, wag mo, wag nilang panatilihin uminit ang ulo, baka tayo madisgrasya natin ng lasunin.
Ay, ay, ay.
Lasunin tayo na yan. Ay, naku, delikado.
Kung na yung ano, kung na ito sindutan, hindi mo makakita at ayan, makakita na nakalaman sa kaya na yan.
<laughs> Yeah.
Pagkahirap tayo iluhan,
<laughs> Eh, tatlo pa rin lang tayo ngayon ay. Uwi na tayo.
Ito.
Oo. Kasi mo dapat ay pauwi na tayo.
Ito.
Tatlo lang.
Bakit tayo ay?
Bakit tayo ay? Kasi mo dapat ay pauwi na tayo.
Ay, nananakbo pala kayo, may ilo na daw nanakbo tayo.
Oo, nakahanda ng yelo doon. At didiretso natin sa private.
Wala na. Uy.
Sayad na!
Ayaw ha. Wala.
Wala na, sayad na! Ala!
Uy.
Sayad na!
Yan na.
Sayad na!
Iubos na ito.
Na! Ano ayaw?
Ay,
Yan mga tropa.
kaya na lang ba ito?
Sobrang babaw dito sa nabuntogan namin. twenty milyahe sa tabi.
Dalawang maigi.
Isang rolyo lang. Ay, dalawa. Pati yung nasa ano, kalahati yun ay.
Oo, oh, dalawa.
O, di, dalawang rolyo.
Dalawa. Kalahati yung nasa bandera eh.
Kalahati nasa bandera ay.
Pare mo sa namin.
Yan mga tropa.
Hindi, may kalahati dyan.
Kulang kalahati.
Pare mo.
Ha?
Pare mo na.
Ha?
Ito, kunti na lang matira dito.
Kalahati lang yun. Ay, isa't kalahati lang.
Yung matatanggal ha.
Yan mga tropa, isa't kalahating rolyo. Lahat dito. Marami pala tayo may bubuntot na buya dito. Pag tayo dito magbubuntot na marami.
Pwede rin ano to, bawas ng kalahati nito.
Kaya, kaya nga sabi yung ubos na eh.
Putol muna, at lagyan na rin.
Ay, kasi tatlo sila din.
Yan, at palipalugayon na lang itong iba rito.
Nasa iba dito sa kalahati.
Ah, parang karami nga pala buya rito.
Marami talaga. Ay, bato ay.
Marami tayong buya dito.
Nasaan na rin natin?
Kaya eh, may bato. Zebra muna yan, eh. Sa...
Yan, twenty milyahe po mga tropa ito sa dalaga.
Ibabaw. Ibabaw, ibabaw natin.
Sa kalahati lang. Sa kalahati. Sa...
Yan! Marami mo yan dito!
<laughs> Ito, bali, prepare na nila itong ano.
Alam mo?
Kakapitan ng abong. At saka yung ano, double. Iabong yan kaya dito. Akala ko yung abong yan.
Anong number na yung eh, ano na yan? Anong number?
Ilan na ata sa kagilid? Ano nang bilis sa bungad?
Ito, ito, ito.
eighty-two.
Ito.
eighty-two. eighty-two.
Ocho dos.
Ito pala yung buya na iugot namin itong number eighty-two. Ayan, shout out kay Alvin. Lagi na si Alvin, lagi nakikita ko. Napakasipag talaga ng tao na ito. Uy! Bumitaw! Na, nalibang! Nalibang, umusos! Dala sana sila!
Kay, kay, Chris, gano'n naman. Go, kitang-kita yung mga bato.
Putang inang iyan. Kinuha ko nga. Ako pa sinisi mo na gulo.
<laughs>
Gulo na nga.
Ayan.
Waki. Waki, waki, waki.
Ah, sa bating?
Hmm.
Ilan, ilan?
five hundred.
five hundred.
Kulang six hundred sa mapping.
five hundred ano?
Lalim.
Meters. five hundred meters.
Meters yata yun.
Uy, ikuha niyan.
Ayan, mababaw pala rin sa muntugan namin.
Kaya nga wag mo ikuha kay malaglag yan.
Mga dalaw, kulang tatlo lang yun.
Gulo ba talaga?
Hindi five hundred at kuwan ay, naubos yung isang rolyo ay six hundred sixty meters yun ay.
Hindi, babayaan mo muna. Kay,
six hundred sixty meters sa isa't kalahati. Kulang isang libo.
Walang isang libo eh.
Kulang nga.
Wala di nga abot.
Kulang nga. Ano ba yung kulang?
Hirap nga sa seven hundred.
ay, huwag mong hugutin. Iya.
Lalo magugulo. Babagsak kayo.
Lalo, lalo, lalala ito.
Babagsak ng babagsak kayo na. Babagsak kayo na ay.
Wala.
Kailan, kailan ko rin.
Tara, tago na. Utay-utay na lang natin yan. Tago na lang. Bagay, ayos na.
Kalan-kalin na lang.
Dahan-dahan lang pare, dahan-dahan lang pare. Para hindi mo magpit.
Dami.
Mga tropa, nakatapos na ang tali ay nakalaglag na. Oo ba? Makakabigla ka man. Yan.
Daw, daw. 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 Ba't di na kailalim?
Ayan na, hindi magugulo yan. Kahit ang kailangan ng konti lang yan. Ay, ay, ay.
Oh, sumabit to.
Yan, bali na atrasan ni Kapitan. Yung mga tropa, bali nagpiprepare na ng habong sila Imar. Si Melvin, si Quentin, at saka si Igoy. Yan. Piniprepare na nila itong habong para dito sa buhay na ito. Shoutout nga pala kay Pacific Vlog. Ayan o. Pasatsan mo. Udo mo lang yan. Ay, nung ano, kapon. Patay na tayo niyan. Sige ba? Ay, masarap. Okay lang yun. Masarap naman kahapon. Yan, at medyo masama daw ang tiyan ni Pacific Vlog dahil dun sa tuyom kahapon. Ito mga tropa, yung ring na yun ay para naman sa double na lubid. Ay, ito hindi na para dito. Ayan. Yan yung para sa double. At yung double naman ay nakakapit naman dito sa center west itong pa palutang.
Yan. Yan, yan, nasa ilalim, yan, yan, nasa ilalim.
Maganda po ito, si Kalagas. Kalagas Vlog. Bago lang po yan na nag-vlog dito sa Bangka Juang Tres. Yan. Kita nyo naman po, lagas na lagas na. Kaya Kalagas Vlog.
Alin yung lagas?
Kalagas. Dati po yan ay may kula kaingin. Ngayon ay puro talahib ano lang.
Napasok po ng laging.
<laughs> Oo, kaya naging ano Na lang, talahib na lang.
Napasok po ng illegal laging. Masyado po malapit ang diin na ray.
Uy, malakas na malaki mga ano mga kami. Ano?
Huwag mo naman na inakas yan.
Eh, ito tayo namin boy.
Alin?
Yan mga tropa, ha, kinabit na yung double dito sa center wing ng kalsada. Ah, bali dito sa center wing na ito, dito nakakapit yung mga habong. At dito po sa ilalim. Ang sa ilalim po na lang po talaga nilalagay para hindi na po kami magpapalit-palit. Masyado malalim eh. Shoutout nga pala ulit sa ating mga budigero. Si Tata, si Goy, Igoy, at saka si Elvis, at saka si Bayaw.
Nakasi.
Si Pacific Vlog, hindi na po makapurma at nagkapasakit sa akin daw katakawan ng tuyom. Saka ng sahang.
Ay, yata pa rin tinik.
Oo, kaya yata tinik ng tuyom. At saka pati yung shell ng sahang, kaya hindi natunawan. Naroon sa itaas ng kamarote. Ayun pala. Ayun pala si Pacific Vlog. Kinain po yung ano, tinik ng tuyom at saka yung shell ng sahang. Kaya hindi matunawan.
Kuya pala dito ah. May kuya.
Saan?
Pero, may bangka. Balik-balik. Pero malayo. Malayo na, malayo. Taas.
Ah, meron daw pero malayo.
Ah, kumain naman ay.
May ilang milya?
Mga tatlo.
Ah, pwede na. Ayos lang yan.
Ano natin?
Huwag lamang isa at nako. Isa dalawa. Ba ba ba? Tandaan mo na.
Oo, oo, oo. Pa, pa!
Baka, baka masilo ka, baka masilo ka, alis dyan. On. Oh, liban mo muna.
Liba na, liba na.
Yun.
Liba na. Okay. Pa, ha.
Kaya ito mga
Liwas sa likod, liwas mo na lang sa likod.
Yan.
Sila. Hindi na ng pinakabong dito sa ring. Shoutout kay Kalagas, sa kay natin. Huwag kayo magtaka mga tropa kung bakit Kalagas ang ginawa niyang pangalan sa channel niya, sa kanyang Facebook page. Dahil napasok mo na lagi yung ano.
Ilang amo ito may apat? Tatlo. Apat eh, lima.
Kabila! Ay, mali. Nakalimutan na pa din. Kalagas, magtali.
Ano ka ba?
Yan, yan, yan!
Utang ko na kay.
Nadali mo.
Mabilis nakalimot.
Nakakalimutan na ni Kalagas.
Ano, wala na eh.
Ano na kay? Ano na kay?
Lagas na eh, nakakalagas ka na ng araw.
Hit.
Bumalik
Tayo, abo na lang sa ibig.
Ako na.
Nakalimutan niya na.
Ano yan? Uy, maiksi din yan.
Eh, sino?
Maiksi yung lupit na. Marunong.
<laughs> Baliktad na naman.
Ano? Ano?
Ayos na, sige.
Kaya kaya, hindi lang tanggal ng pako eh.
Ilang oras lang yan.
Nakalimot ay nakalimot.
Ano, pagbalik natin ito, wala na abo yan. Wala. Lalambat.
Para sa ulihan.
<laughs> Dali mo yan. <laughs> Mama ilagay yun. <laughs> Wala tayong pangarya.
Another one.
Ano, ano, ano?
Another one.
Aso sa another one.
Another two.
Kailangan siya.
Oo, lulutuin natin yun ngayon.
Ano ba?
Oo, mga ano ngayon tayo.
Tara, katay magkita.
Bigyan na.
Ano ito ninyo?
Sinatol.
Wala na ulam ay.
Yeah, sarap na yun.
Wala na ulam?
Tara.
Wala na.
Tulong-tulong tayo. Hoy, pitong kabuo daw na yun, sabi ni Mais.
Laglag na ulam mo na, laglag. Oo, masampo.
Another two.
Ayan na guys. Nilaglag na.
Kaya guys, lalo na na. O, kung sino gusto sumama kasama. Para bantayan mo na itong kuya.
<laughs>
Oh, baka may sasama.
Up, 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 up. Ay, silo.
Okay, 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 okay.
Another.
Another three. Another four. Another four. Ano na oh.
Ayan guys, ito yung nakasunod.
Final last.
Ayan guys. Wow. Ayan, dalawang kasada na marami mga katropa.
Oh. At baka po may gusto sumama, bantayan muna itong buya ay magpaiwan muna.
Ayan, at kami magpupunta pa ulit sa pambuya mga katropa. Bali, apat na habong lang nilagay namin. Ayan, abangan nyo pa mga katropa yung uh, susunod namin pagbubuntog at ibubukod ko na lang yung video na yun para marami tayong pang-upload. Yan. Shoutout po sa mga bagong followers at subscriber natin yan. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Bye bye.